Pala mga ano, mga idol, katong mga content creator na gusto ka ng mga kuan, na butang mo og mga balay sa inyo ang balay po. Dapat i-follow niyo rin. Maraming mga ano eh, maraming mga maliliit na bahay. Lapag ng lapag, kagaya ko. Lapag na lapag kami. Wala namang sumusuporta. Eh, kami yung mga maliliit, kami ba yung sumusuporta sa bahay nyo na malaki. Dapat iangat nyo rin kami. Dami kong nilapagan, dami kong pinapalo. Kayo din mga ano, mga idol, pag pinapalo nyo, pag pinapalo kayo, dapat suklian nyo rin kasi siyempre naglapag kayo, naglagay kayo ng bahay nyo, pinasok yung bahay nyo, dapat balikan nyo rin. Hindi yung pinasok na nga yung bahay nyo, wala pa rin nangyayari, wala pa rin response. Nasaan na ba yung ano, yung magtutulungan? Nasaan na yung ano, yung hihilahin nyo kami pataas? Wala eh. Real talk lang tayo mga ka-rides. Kasi kung anong iniisip nyo, ganun din yung iniisip namin. Kung yung iniisip nyo na aangat kayo, ganun din kami mga maliliit na bahay. Pasukin nyo rin, hindi yung kayo-kayo lang. Yan ang hirap sa inyo eh. Pinasok niyo yung bahay ninyo, wala na. Kasi kami mga maliliit na bahay, gusto rin kami lumaki. Ako, lahat ng ano, lahat na pumapasok sa bahay ko, nire-respectan ko agad. Pinapasok ko rin eh. Kasi siyempre, kung anong gusto ko, gano'n din yung gusto nila. Gusto ko umangat, sila rin gusto umangat. Kaya shout out sa mga ano, sa mga content creator na walang paki sa ano, walang pakialam sa ibang content creator na nagsisimula pa lang. Marami yung sinasabi. Maglapag lang kayo sa baba. Bigla na lang ano, bigla na lang nadami yung ano. Wala nga nangyayari. Sinubukan ko na rin yan. Siguro sa isang araw, siguro maliit lang yung ano, yung pinapalo ko na tao. Siguro nasa 20. Nililimit kasi ako eh, kasi baka maano tayo kay Lolo.
Sa 20 na pinasok ko, swerte na akong balikan ako ng lima. Pero okay lang, at least mayroon kaysa wala. Di ba? Kasi kung nagtutulungan tayo, mas maganda nga ano eh, kung araw-araw may papasok sa iyo na 10 kabahay na papasok sa iyo. Isipin niyo kung sa araw-araw 10 bahay papasok, isang buwan, ilan na yun? Di ba? Madami-dami na rin. At least may umangat kunti sa mga bahay natin. Kaya kayo naman, hindi naman na ano, sumama yung loob ko. Konti lang. <laughs> Sumama, sumama pa rin. <laughs> Subukan ninyo. Pasukin niyo yung bahay ko. Wala mag-aalinlangan. Pasukin ko yung bahay ninyo. May dala pang ano, may dala pang pasalubong. <laughs> May pasalubong pa yan pag ako pumasok sa bahay ninyo. So, yan lang muna yung video ko ngayon, mga ka-rides. Pinalabas ko lang yung ano, yung saloobin ko. Saloobin. <laughs> So, hanggang sa muli, mga ka-rides. See you next video pa. Bye-bye.